Hello, maayong buntag kanatong tanan. Pasensya kay aya pa kita nakabalik, medyo na busy na this couple of days. Aya pa ko nakahatag balik sa mga dugang pagpahibalo ngadto sa katawhan. Na ako'y tubagon nga pangutana dinhi, ang nangutana si Sir Michael Lumba. Yang pangutana, "Sir, pwede ba ipakita sa checkpoint ang license na papel? Pero picture lang nako sa akong C P kay wala na ako nadala ang papel." Okay? Atong tubagon kay usa na ka crucial nga nga gabuhaton sa usahay sa atong mga driver. Now, kanang papel nato nga lisensya, ah, kay wala pa man nato nakuha, for example, ang atong card on that matter, pwede na nato ipakita sa checkpoint kay pareho ra gyapon na sila. However, ang bawal lang, sir, is that dili nimo pwede picturan. Sa imong cellphone lang imong pakita, kasi yung papel nga lisensya, picture lang imong pakita, dili pwede. Dapat ang mismong papel nga gi-issue sa atong opisina, ah, hard copy katong yung gi-issue sa opisina mo gito ang imong ipakita kay ginabawal man na sa balaod nato ang pag-photocopy in lieu of the original one. However, pwede man to gamiton, ipakita gyapon nato ang atong ginatawag nga ah, electronic driver's license, makita nato sa portal para ma-verify nila kung ang imong lisensya ba, ah, dili ba siya renew na ba siya, dili ba P K imong lisensya. So duha na kabuok ang papel nimo plus imong magamit ang imong electronic driver's license during checkpoint. Pero never, bawal gyud nga picturan, bawal gyud nga i-photocopy ang lisensya.